Dami kong gagawing man ang uh, radiator mga boss, oh. <laughs> uh, puro sa truck yan ng China. Pinagpalitan nila ng radiator. Mga pinalitan na ng bago yan. Ngayon, ah, uh, kasi ang problema yung pinakita ko nung nakaraan na may puti-puti. Ayan, oh, halos lahat may puti siya sa loob, oh. Ayan, oh. Oh. Eh, inipon lang pala nila ron at tawag doon, pinalitan na ng bago. Eh ngayon, naglinis sila ron, pinadala lahat sa akin dito. Oh, ayan. Ang dami. Ilan to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. Eh yun, ibang yun, dati ko na yun. Tapos, ito naman yung ano, yung natanggal ko na nga. Okay naman to. Okay na, wala nang bara yan. Butas nga lang tong dalawang tubo. Isa, ayan, butas yan. Diyan, may itim. Tsaka ito, itong itim na yan. Butas din yan. Kaya pinatutuyo ko. Pero nagtatran... Pero tagusan na lahat ng tubo niyan sa baba. Okay na yan. Ito lang ang gagawin ko. Dalawang tubo na butas. Baka i-condemn ko na lang yan. Tapos, lalagyan ko na ng tangke. So, nakagawa na tayo ng isa. Yan pa. <laughs> Spare na lang naman yan. Spare. Para hindi na sila bumili ng bumili ng bagong radiator. Hmm. Mahirap din kasi tanggalin tong ano eh, yung mga puti-puti na yan eh. Kung sana lang may chemical na ibubuhos dyan, tapos matutunaw na yung puti na yan. Madali lang sana. Eh kahit sa gasolina, tinry ko, hindi rin naman matanggal. Oh, ayan oh, parang pulbos siya pero nakakapit. Ayan oh, namuti yung kamay ko. Siguro gawa nung luoria na nilalagay nila sa truck. Sa tawag dito. Pan, pampabilis daw yun eh, yung luoria na yun. Ewan ko ba? Eh nahahalo siguro. Tapos napupunta rito sa radiator. Namumuti, halos lahat. Ganun ang problema ng China truck. Sa Mercedes, wala naman. Okay naman sa Mercedes-Benz ito. Mercedes truck to, itong radiator na to eh. Okay naman siya. Hindi naman siya namumuti sa loob. Oh, ayan oh. Oh. Iba naman ang sira nito. Ito lang, itong mga China truck lang ang namumuti. Ayan oh, puti rin yan oh. Puting-puti. <laughs> Eh, nagbabara yung tubo niya. Ayan oh. Ito nga yung nakuha ko nung doon sa isang radiator yun. Ang dami oh. Oh, yan, yung puti na yan. Oh, di ba? Ang dami oh. Ayan. Parang ano siya oh. Pulbo.
Nagse-search pa ako kung anong magandang chemical ang magagamit dyan para malinis. Pag tuyong-tuyo siya, pag hinanginan mo, madali lang siyang matanggal. Na lumilipad. <laughs> Ayan o, kaya nagliparan yan. Hinanginan ko ng malakas. Ayan, yung mga yan. Ngayon, kapag nakadikit naman siya sa tubo, at least, sigurado magbabarado siya kasi, ayan, ayan yun. Malutong nga eh. So, ayan, pag nakapumasok sa tubo yan, ganyan kaliit, nagsapin-sapin sila, nagsapin-sapin sila doon, barado na yan, magbabara na. Di mag-overheat yung makina. So, ganun lang mga boss, na-flex ko lang sa inyo. Eto mga boss, iniisa-isa ko nang i-check yung radiator ng Sany truck. So ito, pwede pa to, ayan, binukod ko na rito. Dalawa, pwede pa, maganda pa to eh. Tsaka ito, uh, on process yan, ginagawa ko na yan. Dalawa rin. Oh. Yan, pinatutuyo ko lang yan, tapos tatangkihan ko na yan. Okay na yan, oh. Pero ang butas niya dito, dalawang tubo, isa, tsaka, ah, dito pala ang dalawa, isa, tapos, ayun, yung itim na yun, isa rin. So ayan, kagaya ng madalas kong sabihin sa inyo sa video, epoxy lang po ang nilagay ko, ayan. Epoxy lang. Basta patutuyuin nyo lang ng maayos. Ay, walang kamintis-mintis yan mga bossing. Ayan, ang ganda pa eh, oh. Oh. Kaya pinatutuyo ko lang yan at ano na yan, tatangkihan ko na lang yan. Ayan, oh. Eh, nasundot ko na yung mga tubo niyan eh. Nagpe-penetrate na yung hangin yan sa kabila. Ayun, oh, natanggal ko na nga yung mga bara niya. Kaya patutuyuin lang natin ng maayos o ng mabuti. Tapos ito, ito ano to, scrap to. Ayan. Pero dito, itong likod niya, maganda oh. Tingnan nyo, ang ganda oh. Pag yan na-sprayan, ah, bago pa to mga boss eh. Mga isang taon mahigit lang to, na radiator na to. Itong mga unit namin ng Sany, isang taon mahigit pa lang yan. Kaya lang dito, eh, scrap, kaya ko i-scrap eh, no? Dapa na lahat yung kanyang cooling pin na yun. Yung airways niya, ito na lang ang butas. <laughs> Itong area na to. Ito, wala na, nakadapa na. Yan, nakadapa yan. Yan, dapa. So, scrap ko na yan kasi sabi ng bisor namin, pag ganyan daw kalala, huwag ko nang gawin. So, alisin ko lang yung tangke.
At bracket, tapos scrap ko na yan. Kagaya nito, eh, nag-scrap na ako ng isa. Ayan, boss. Pakita ko rin sa inyo. Ayan, mga in-scrap ko yan. Dadalhin ko sa scrapan yan. Doon sa yard namin yan. Ito naman, ganun din, oh. Ayan, oh, dapa to. Itong area na to, dapa. Ayan. At saka ito. Ito, itong area na to, nakadapa, oh. Ayan. Ito lang ang butas. Ito lang yung nakatayo na may butas pa. Kaya in-scrap ko na rin. Okay. Ah, kukunin ko pa rin pala to kasi baka may malos thread magagamit yan. Yan. So, ganun lang mga boss. Pinasilip ko lang kayo. Ito. Ito mukhang teka lang, fifty fifty pa yan. Dito naman sa harap kasi ang ano eh. Ayan. So, check-checkin natin yan isa-isa. Bago kung pwede pa, gagawin natin. Sayang din naman kasi hindi mo makukuha ng one thousand real yan o fifteen mil sa peso. Sayang din, di ba? So, ganun lang mga boss. At maraming salamat sa makakapanood ng aking video ito. God bless.